You tiradas boss. So dito mga boss, napagamit naman tayo ng Zilong dito mga boss dahil ito yung pinakamalakas na hero sa M L B B mga boss. Kailangan mag-ingat talaga yung kalaban natin dito lalo na sa X P mga boss o kaya sa gold lane mga boss kasi maganda ang gamitin yung Zilong mga boss kapag gold lane. So dito napilitan tayo dito mga boss, nag-shoot na nga ako ng gold lane Zilong kaso nag-pick pa ng Layla kaya dito tayo, napilitan tayo dito sa H P at kara po yung Terizla dito. Pero mas marunong tayo kay Terizla mga boss. Ayan na. Nakauna lang siya sa libin natin pero hindi naman tayo papayag na wala tayong maano. Ah, uh, yan. Dito mabigyan natin yung naka, naka-assist tayo. Dito, pangalawang round dito mga boss. Ayan na. Napalalim naman yung Terizla dito at ang bilis makaikot yung core namin kaya yan. Patay. So nabigyan natin. So naka, napatipi tayo dahil sa gigils dito. May ika tayo sa mid lane. May nag-iisang bata dito mga boss. Kaya yan. Nabigyan natin. Pero trade naman yung bot lane mga boss dahil dalawa sila doon. Yung Terizla at saka yung Sun. Kaya dito na lang sa mid lane na lang yung babasagin namin. May trade naman yung Turi doon sa top pa sa bot lane. So dito na naman tayo sa mid lane at nakita namin na may ano na dito, konti na lang yung buhay kaya yan. Killing spree na tayo mga boss. So dito hindi naka-porma yung nana nila mga boss dahil na ano natin, naharangan natin kaya nabasag yung turi nila. So pagkatapos dito mga boss, lipat naman tayo sa uh, bot lane. Gusto ko sanang basagin na tore kaso may sun dito na pulahan kaya ayan, nabigyan natin naman yung sun. Lakas tayo, so bikot lang ako mga boss dahil nakita ko yung may Terizla. May kakampi naman ako ng babanat sa kanya. Kiis lang tayo mga boss, ayan na, bisik na bisik ninyong Terizla mga boss. Malakas talaga yung Zilong mga boss, kaya yan, marami nagsasabi na bonus round to dahil sa sobrang lakas. O, pangalawang puri na to mga boss. So, ganyan ang diskarte natin pagkatapos ng tinabasag yung Tore Lord naman yung atakihin natin. So, yan. Dito, parang naglalag yung core ng kalaban. Mga boss, yan. Sigurado naglalag to mga boss, yung sun. Kaya, drop na natin to. So, monster kill na tayo mga boss. So, malapit na to sa katotohanan mga boss. Thank you so much sa mga nakakampi ko dito mga boss na sobrang lakas nila mga boss. Isa na lang tori ang natira mga boss. Yan, basi na lang yung natira. Sigurado na to mga boss. Thank you so much for watching mga boss. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood mga boss. At sa mga hindi pa naka-follow, pa-follow naman mga boss. Yan di.